bigyan ng chance na magurgur mo ako, tang ina ka. Mga palangga, gumagapang ang lahat ng mga buwaka ng ina para patahimikin ako, para gurgurin ako. Pero hindi natin papayagan magurgur ako ng hayop na to. Ang style mo, ang style nyo dyan, very bulok. Sabi ko sa Elisa, putang ina, hindi uubra ang kaputahan mo dito sa Amerika. Gusto mo harasin ako? Ay, putang ina, sabi ko sa'yo, gagadgarin kita parang gadgaran. Hindi ka makakaligtas utang ay naka. Kahit bayaran mo lahat, pajujutokin ko lahat ng kababuyan mo. Gusto mo ng atensyon? O pag-usapan natin. Ikaw nga, gusto mo ng international attention? Ibibigay namin sa'yo. Kakadga ka rin ka namin. Kakalad ka rin kita. Hindi lang ikaw. Lahat kayo, kaya nga inilagay ko na ang pangalan mo as mastermind sa pagpapapatay sa akin. Dapat kumilos na po tayo. Umpisahan na ng mga may kakayanan at susunod ang mga taong bayan. Dapat yan, madam, para si Kinasi Kuting, para wala tayong magiging problema kasi hanggat nandiyan si Lisa Smugs, magiging magulo ang Pilipinas. Kasi siya ang nagpapagulo ng Pilipinas kasama si Tambaluslos. Dapat malaman ng buong mundo ang kawalang hiyang pinagagawa ni Medusa. Sabi ko sa Elisa, po lang ina, hindi uubra ang kaputahan mo dito sa Amerika. Okay? May nakarating sa akin, hindi lang natin pwedeng ma-share ngayon, mga palangga. Ha? Na alam na, alam nyo naman, gumagapang yung hayop na yan. Gumagapang ka, gusto mo i-undermine, ha? Gusto mo i-undermine ang batas ng Amerika? Akala mo makakagapang ang buha ka ng ina ka? Makakalusot ka? Yung style mo, very third world country. Very pulburonic. Mm, gusto mo harasin ako? Ay putang ina, sabi ko sa'yo, gagadgarin kita parang gadgaran. Hindi ka makakaligtas. Putang ina ka. Kahit bayaran mo lahat. Hindi mo, bayaran mo lahat ng pwede mong bayaran. Pero hindi mo kayang bayaran ang mga taong matitino at hindi sabog pulboronic katulad mo. Soon, you will, you know, you will know. Kaya lang, may mga bagay na hindi nyo, uh, hindi pa pwedeng i-expose right now. You know? You know what I mean. Yung mga matatalinong magagaling na mga palangga ako, maintindihan ninyo. Kahapon, may na-receive tayo na gusto niyang panghimasukan ang o lapastanganin ang batas ng Amerika. I will I will F U C -K. Your evilness. We will, you know, akala mo, akala mo, uubra kang putang ina nga. Akala mo, makakaligtas ka dito. Utusan mo na lahat ng mga ahas na pwedeng gumapang. Gagapangin mo ako dito. Ha? Pagjudyutokin ko lahat ng kababuyan mo. Gusto mo ng atensyon? O pag-usapan natin. Ikaw, gusto mo ng international attention? ibibigay namin sa iyo. Well, international lang nga. Ibibigay namin ang gusto mo, Lisa. Ang kaputahan, kadyotahan, kabulukan mo, ibibigay ko sa iyo. Underestimate mo ako dahil hawak mo ang pera ng bayan, hawak mo ang trilyong budget, ay putang ina ka. Buha ka ng ina ka. Kakad ka. rin ka namin. Kakalad ka rin kita. Hindi lang ikaw. Lahat kayo, kaya nga inilagay ko na ang pangalan mo as mastermind sa pagpapapatay sa akin. Hmm. Do you think hindi maniniwala? Pagdating, well, you know, ay hindi kita bibigyan ng chance na magurgur mo ako, tang ina ka. Mga palangga, gumagapang ang lahat ng mga buhaka ng ina para patahimikin ako para gurgurin ako. Pero hindi natin papayagan magurgur ako ng hayop na to. Ang style mo, ha? ang style nyo dyan, very bulok. Third pang third world. Kaya hanggang third, hanggang ganito pa rin ang Pilipinas dahil sa mga kadyotahan ng mga baka ng inang ito. Hmm. Gusto mo speed up ang mga bagay-bagay sa pag-gurgur? Ah, putangay na. Sige. Sige hinahamon kita. Gamitin mo lahat. At mag international news tayo para pick upin tayo ng buong mundo na ang isang ahas na si Lisa Marcos ay isang mastermind sa pagpapategi sa mga vloggers like me. Ngayon, balik tayo dito sa kadyotahan ninyo. Balik tayo dito sa pag appoint mo sa mga kasabwat mong hinayupa ka. Hindi kayo makasagot-sagot sa akusasyon ni Glenn Chong sa inyo na mismo nakawitness nakarinig at part ng campaign at nakita niyang kababuyan ninyo pero ang putang ay ng kuting ng Norte ha? papawa-tawa ka pa para gipitin si Kibuloy diba? ikaw kayo ang nasa likod ng ginagawa niyo hindi lang kay Pastor kundi sa lahat ng mga Pilipinong kritisismo o uh, kritiko Putang ina niyo. Ni-report sabi ko sa inyo, nilagay ko siya sa diary. Ni-report ko sila lahat sa FBI. Dahil si Robles, okay, ayon sa ating source na nagrepresent ra para gurgurin ako. Kaya minarata ko silang lahat. Akala nyo, kayo puro panakot, kayo hindi ko ay tinatakot. Hindi ko kayo tinatakot. Dahil yan ang totoo niyong kulay. Kaya ang haba ng diary ko, mga palangga. Lahat ng mga persons of interest, isinulat ko ang mga putang inang ito. Kasi sino ba pinag-uusapan natin dito? Lahat ng anomalya nila. Bakit ako gugurguri ng mga to? Ha? Bakit kung itong hayop na Lisa na to, kung nagsisinungaling kami, ako, si Glenchong, tungkol sa akusasyon sa kanya, sa pakikipagsabuhatan niya sa smart magic, eh, ang yabang ng, put, ng, ng inang ito eh. The most powerful butod. O ahas sa lipunan. Bakit hindi niya kasuhan dun sa subject o sa issue, sa kaso na ibinabato sa kanya. Kung matapang ang putang inang ito. Kaso under the table, backdoor ang kanyang galawan. Gagamit siya ng mga proxing tao to harass me para atakingin ako. At sinasabi ko sa Elisa, ka rin kita. Kung sabi na ito, naging yung laparoon ka, hmm? Figure of speech. Okay? Ikaw, takalag ka rin kita. Kahit sa ang korte gusto mo. Fair and honest fight. Hindi yung kadyotahan mo na gumagamit ka ng pera ng bayan, gumagamit ka ng mga bayaran mong alipores. Buwa ka ng inang to. Mamaliitin tayo. Sabi ng friend ko, your fight is my fight. Sabi ko, this for the Filipino people. Yung laban na ito, sabi ko na gano'n, hindi ko to laban lang. Bakit ba ako nasalita? Kung tumahimik lang ako, di sana. Di ba? Walang magugur-gur ng ulo ko. Pero sabi ko doon sa kaibigan ko, sabi ko, thank you, sabi ko na gano'n, sa pag pagtulong, pag sa akin. At sabi ko, ang laban na to hindi ko na ito laban. Ito ay laban ng Pilipino versus sa evil na si Kuting at si Lisa Ahas Araneta Marcos. Yan, putanginan yan, yan, yan ng kalaban ng bayan. Kaya lahat ng pangyayaring pagigipit sa mga, you know, bloggers, o dyan sa Pilipinas, o sa mga taong sa gobyerno, sa men and women in uniform na tinatanggalan kayo ng trabaho, tinatanggalan kayo ng kinabukasan, pina kayo kayo, hinahagis kayo kung saan, sa bundok, ibok, ibok, at hinihiwalay kayo sa inyong mga, pamilya. Dahil pinag-initan kayo ni Lisa as mag tayo ay magkakampi lahat. Ito ay laban natin versus this evil na buton at ni Kuting. Kaya eh, sabi ko mga palangga, kung si uh, pastor ay appointed o anointed, anointed son, pareho lang tayo. Tayo din. Tayo ay itinalaga dito na magsama-sama para labanan ng demonyong ito. Demonyo sila. Nilagpasan nila sa satanas. Kaya hindi lang hindi ko lang to laban. Kahit patuloy natin ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga naawa-awa ang mga mayan. Pagnanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mga yari. Dahil nang pasimuno pala sila sa pulburo, hindi ka ni FBI agad si BBM ng chance. Pero ngayon, hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni FBRRD na mabago. Parang na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago. Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng kopya tanong ito. Hoy, gising, huwag matulog. Sa pagkakalungkot, napatuloy silang namamayagtag. Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Bisayas. Sino ang mga matatapang na maglalid at kami susunod sa atlasan? Sa musawa na kami at lahat sobrang mahal na nung bilhin. Gusto gili. ko makita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katibula ang ginawa nila. Ay, labi na si Inday Sara, pati si Tatay Digong, ang na dami biktima sa Duterte. Ka. Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kaya wala ang taong bayan, kumatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tin tindig at paglaban ang kinabukasan. Mas madaling dunuti ng ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa dalawang taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na. Paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila? Kinalanan niyo ang inyong mga sarili. Kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno. ako, itong makratotel na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasunod sila bilang presidente at BP. Pero ang gulo pala ng kinalabasan. Pero ang pinansyal nagsuporta sa Marcos tapos kaya po ganyan sila kabulgar mga actions. Pag mag-step up to stand, six years, nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi. Magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan And na... Stress alcohol, disaster talaga sa brain yan. Kaya wala lang sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa. Kaya government, yung binoto natin, at pinagtitiwala ang pamilya. Ahas yes, at nanonok lang. Na kami. Bakit ito pa lang first lady ang walang advocacy? Samantayang lahat nagdaang first lady, may kanya-kanya silang advokasya. Sa bagay, ang advokasya niya ay kam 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 kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong kinalakay. At syempre, huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.